Don't call it a blood panel. Sinasabi ko na blood donation ang ginagawa ko sa dami ng kinukuhang dugo sa akin each time.
Personal na ipinaalam sa publiko ng T V host actress na si Kris Aquino na malala na ang kalagayan niya at anumang oras ay maaaring huminto ang tibok ng kanyang puso. Ito ang malungkot na inanunsyo ni Kris sa Fast Talk with Boy Abunda ngayong Miyerkules, February fourteen, twenty twenty-four nang makapanayam siya via Zoom ng host at matalik na kaibigang si Boy Abunda. Kasalukuyang nasa Orange County, California si Kris. Ang muling pagharap ni Kris sa kamera ay kasabay ng pagdiriwang ng kanyang fifty-third birthday ngayong Valentine's Day. Ayon kay Kris, marami siyang tagahanga at mga kaibigang patuloy na nagdadasal para sa kanya kaya nais nitong siya mismo ang magsabi ng kasalukuyan niyang kondisyon. Kapansin-pansing mas pumayat ang pangangatawan ngayon ni Kris. Pagbabahagi niya tungkol sa kanyang kasalukuyang kondisyon. Unfortunately, meron akong panglima na autoimmune condition. Karagdagan daw ito sa mga dati na niyang autoimmune conditions. I have a very low hemoglobin. I have a fluctuating blood pressure. At nagsisimula na yung pamamaga ng tuhod ko at mga buto-butong naglalabasan. Right now, they're classi- classifying it as an autoimmune mixed connective tissue disease. Falling under that way is either S L E or lupus, or it could be rheumatoid arthritis. Yung nasa Houston ako nung hindi pa gumagaling yung COVID, I had a fourth diagnosis. Mayroon akong CREST syndrome. Nakakatakot yon kasi ang inatake naman, ang inaatake naman nun ay yung ating lungs. Ang mga kondisyon daw na ito ay labis na nakakaapekto sa kanyang puso. Magang-maga na raw ang muscles sa labas pati na sa middle layer ng kanyang puso. Ito raw ang dahilan kaya madali siyang mahilo at mapagod kahit kaunting kilos lang ang gawin niya. Delikado raw ito dahil I could have a stroke at any time. Ilang miyembro raw ng kanyang pamilya sa father's side ay nagkaroon ng heart attack, kabilang ang kanyang yumaong ama na si Senator Ninoy Aquino at kapatid na si former President Noynoy Aquino. Ibig sabihin, may kinalaman sa genes ni Kris sa kondisyon niyang ito. Sundot na tanong ni Boy, bakit nga ba ang hirap gumaling ni Kris Aquino? Sagot ni Kris, pinakamabilis na sagot. Tatlong pages yung laman ng binibigay sa mga doktor na ito yung bawal na mga gamot kay Kris.
Lahat ng gamot, halos lahat ng antibiotics, allergic ako. Lahat yan may side effects sa akin. Mabibilang lang siguro sa sampung daliri yung kung ilang, ilan lang yung gamot na pwede kong i-take. Ultimo damo, grass, allergic ako, butil ng alikabok. Ang daming hindi pwedeng gamitin sa akin. Diin pa ni Kris, buhay ako ngayon na alam ko, tiwala ako sa dasal, nakakayanin pa to. Napagdesisyonan daw ni Kris na ibahagi ito sa publiko dahil kailangan na kailangan niya ngayon ng dasal para mapagtagumpayan ang gagawin sa kanyang medical procedure sa Lunes, February nineteen. Ito raw ang huling tsansa ni Kris para madugtungan pa ang kanyang buhay. Sabi niya, ngayon ako hihingi talaga, I'm sorry pero parang ang kapal ng mukha ko na ang tagal niyo na akong pinagdarasal. But I really need it now. Because on Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance to save my heart. Because kung hindi ito tumalab, I stand a very strong chance of have, having cardiac arrest. As in, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso ko. So may mga gamot na susubukan, but there's a big, a very big risk involved with that medicine because hindi binibigay ang gamot na ito na hindi ka binibigyan muna ng steroids. On Monday, magbe-baby dose muna ako. Titingnan muna nila kung kakayanin ko. Kung kakayanin ko, bibigyan ako ng pangalawang dose. I will need four doses of this medication. Hindi predictable. Diin pa ni Kris, I hate to say it, but you know, I'm very very honest kasi hinarap ko na to ang bawat araw, pahiram na lang to ng Diyos. So whatever days are left, kung anuman ang natitira, it's a blessing. Aminado si Kris na hindi pa siya handang mamatay. Aniya, kailangan pa siya ng kanyang mga anak at nais pa niyang makita sila na tumatanda. Saad niya, I really want to stay alive. Sino ba naman ang sasabihin na handa akong mamatay? Bimb is only sixteen. I made a promise to him na until he becomes an adult, I will really do everything. Lahat gagawin ko. Kasi hindi naman sekreto sa mga tao that ang kuya niya falls under the autism spectrum. Ako lang ang nagpalaki sa dalawa. Kailangan pa nila ako. But after Monday, wala na akong immunity. Pwede na akong dapuan ng kahit anong sakit at wala na akong panlaban doon. Tila naghabilin na rin si Kris sa kanyang pamilya, mga kaibigan, tagahanga at kay Boy kung sakasakaling hindi maging successful ang medical procedure na gagawin sa kanya. Mensahe ni Kris, I just wanna take I just wanna take this opportunity, Boy, na magpasalamat sa'yo because nangako ka sa akin kagaya ng ilan sa pinakamalaki, pinakamalapit na kaibigan ko at yung mga kapatid kong babae. Nangako sila na kung ano man ang mangyayari, mayroon akong dalawang kaibigan na lilipad dito para samahan yung two boys. Nangako rin daw si Boy sa kanya na kung may mabalitaan man ito tungkol sa kanya ay kaagad itong lilipad sa Amerika. Sabi pa ni Kris kay Boy, I'm entrusting Bimb with you because the two will actually be going home in two weeks. Why did I decide on this? Naawa ako dun sa dalawang bata. Kasi ako, makukulong na ako sa bahay. Pupunta na lang ako at lalabas ako para makita yung mga doktor. Huling dasal daw ni Kris sa Diyos ay dugtungan pa ang kanyang buhay para muli makapagbigay saya at pag-asa sa kanyang fans. Sabi niya, I just wanna thank God. Gusto kong magpasalamat because people I do not know, people na have never met me, yung hindi ko ma- mga kakilala, pinagdarasal nila at sinasabi nila na kailangan siyang gumaling. Gusto pa namin siyang mapanood. I cannot promise you that kasi ang dami ng hindi ko kayang gawin. Pero ito po, pangako ko sa inyo. Hindi ko kayo bibiguin dahil sumuko ako. Wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko, kailangan lumaban. Hindi ko ipapahiya ang sarili ko sa inyo. Natatawa pang deklara niya, I refuse to die. Pipilitin kong mabuhay dahil my next chapter ko is to be, to become a stage mother. I'm fifty-three now and I want to still be here when I'm sixty-three. Naiulat na ang nakaraang health update ni Kris noong January twenty-six kung saan dito sinabi niya na mayroon na rin siyang blood flare at very clogged sinus passages. Kasalukuyang nasa California ngayon si Kris kasama ang dalawa niyang anak na, si, na sina Josh at Bembi. Bembi. Noong June twenty twenty-two nang lumipad pa Amerika si Kris para magpagamot.